Mga master, mga idol, uh, nagpalit po tayo ngayon ng hydrovac ng Suzuki minivan at saka yung brakemaster. Uh, ito na yung bago, at saka yung isa yung may sensor, ito yung luma. Uh, malaki yung luma, yung bago medyo maliit, pero okay lang siya kasi same lang po ang kanyang butas, walang problema dyan. Importante lang na na same lang kanyang butas at saka yung sa stud bolt, at saka ang haba ng ano, yung papuntang pedal. Walang problema, okay lang kahit medyo maliit siya ng konti at saka malaki yung luma, walang problema yon mga master. Saka ito naman yung kanyang housing, buo tinanggal namin kasi hindi matanggal dyan sa labas. Saka nagpalit rin kami ng wiper blade. Mahirap tanggalin ng hydrovac ng Suzuki minivan surplus. Saka ito yung brakemaster, R S P po yung kanyang brand. Kaso lang, bago natin itong bili, brand new ito, hindi tayo pinalad nito. May problema. Kaya po sa mga pisa ng mga minivan na Suzuki, ingat-ingat po tayo sa mga brand na bibilihin natin. Kasi minsan matsambahan tayo na bagong kabit natin tapos magka-problema tayo kasi hindi, wala tayong mabili nito na ano, genuine. Yung kadalasan na bibili natin yung mga replacement kasi surplus yung unit. Same size lang po sila. Ang kaso lang, nakabit natin ito, ah, nagka-problema tayo. Yung kanyang piston ng brakemaster hindi bumalik. Kaya nang isinuli natin ito yung brand na R S P, o ito nga siya, meron siyang bolt nga, parang lock. Yung sa original, wala. So ito na siya ngayon master. Nasubukan natin kabit pero hindi pinalad kasi nag-stack up yung kanyang piston. Hindi na maikot yung gulong. Tsaka yung ano niya, may kunti siyang tagas, may kunting leak dito. Yung sa bandang may hydrovac na mismo. Report po siya, same size lang po yung binili natin. Kaya hindi tayo pinalad sa brand na to. Kaya ingat-ingat tayo kapag bumili tayo ng spare parts ng mga Suzuki minivan.
Ang problema lang nito, hindi hindi tayo nirepanan, wala tayong nagawa. Is, sumubok tayo na isinuli, hindi tayo nirepanan o hindi tayo pinalitan ng ibang parts. Kaya nagtatalo yung ano, yung pinabili natin at saka yung tindero. Kaya wala, wala na tayong nagawa, di umuwi na lang. Hahanap na lang ng iba. Yun yung problema nitong Suzuki, yung mga spare parts na parang patsamba-tsamba tayo. Hindi ko naman sinisiraan yung brand ng R-Spec, totoo lang. Kaso wala tayong video kasi nagmamadali tayo. So ito na siya ngayon, master, tingnan natin mabuti. Ito yung binili natin. Nalimutan ko nga kung anong brand nito. Kita nyo naman yung ilalim, oh, wala siyang bolt. Ito yung pinalit natin na bago rin. Bali pangalawang beses na ito, yung brakemaster. So okay na okay na siya. Hindi siya katulad ng R-Spec na nag, ano siya, nag-stack up. Ayaw umiikot yung gulong. Wala lang tayong video kasi nagmamadali tayo. Iba na kasing brand nito yung kinabit natin. Kaya pag magawa tayo nito, kailangan ingat-ingat tayo sa mga parts na bibilihin natin. Minsan nga hindi tayo pinalad sa mga brand ng pisa na mga replacement. Mas maganda sana na genuine yung kabit natin, kaso pag ganitong Suzuki na surplus, mahirapan tayo maghanap ng uh, genuine na spare parts. Ang karamihan nito mga replacement. Kawawa naman yung, yung owner.